We bop and bippity hop.
Okay guys, uh, sa for today's vlog, ang gagawin natin is maglo-lower tayo ng uh, uh, shock sa harapan. So alam ko nagta-try kayong mag-lowered. So nakita ko lang din siya sa YouTube. Uh, susubukan natin. And I hope ma may matutunan kayo and enjoy. So sana maging successful ang ating uh, pag-lowered kasi medyo siyang mataas. So let's try. This one, napakalaking bagay niya para pumantay dito. So para sa akin, hindi na ako magsusukat medyo kasi gumamit naman tayo ng ng pinakabakal na rito. I forgot the word says. So commercial, the Yumi. <laughs> So I have a helper. Her name is Mayumi. Okay, so cute. Thank you, Mayumi. So guys, so if ever kasi tumatama siya dito sa plastic, so sana hindi siya magkaroon ng issue. So kahit paano, konti, mga half inches, I believe so, half inches, para hindi tumama rito sa plastic. Ayun guys, so be careful pag nagkakabit kayo kasi ang challenge dito, ang hirap ipasok pag mag-a-align na kayo. So nag-align ako kanina, gumamit lang ako stick. Ang naging basehan ko dito, so ayan, sa line here, then here, kung parehas. So try nyo na lang ma-discover, pero be careful kasi nasisira tong uh, thread niya. So ayun guys, um, in the end, nagpalit uh, ako ng bolt kasi ito, ito yung original thread niya. Ngayon, uh, nung try ko nung sinuksok, uh, napurol siya. So be careful pag magkakabit kayo at mag-a-adjust, lagyan nyo ng philip dito or screw na nakaganito na siya para maipasok nyo muna to, Tsaka tong dalawa kasi it matters, mahihirapan kayo na isuksok kasi ang naglalapat lang dito is ito. So ayan, medyo uh, lowered na siya. So makita natin yung result. Magkakabit na tayo ng uh, gulong. So ito guys, uh, magkakabit na tayo ng fender and ng gulong. Malakas sound para mas maganda.
Inton Mayo nuwebe, intay manin pagkaykaysaan ken suportaran, tapno isubli tayo a kas board member ti Distrito uno. Itay lipipatan, numero dos, Marlo Guillermo, board member mo nga mapagtalkan.
So ito na guys, uh, mababa na siya. Kung naka center stand siya, pero we'll see. Uh, tignan natin kung center stand. So ayan itsura niya mga guys, makakakam ka-Aerox, ganyan na siya ka-lowered. So malaki yung pinagkaiba niya kumpara sa original. So kita naman lowered. So yun, salamat guys. So uh, dito na lang po ako natatapos sa ating video. Sana po mag-share uh, kayo ng uh, video ko, mag-click subscribe, and uh, please hit notification bell para sa more updates. Thank you.
I'm in love, I'm in love, I'm in love. I don't care.